Mare, ay tulog pa si Mare. Mare, pasok na ako, Mare, ah. Kanina pa ako tawag ng tawag sa labas, walang sumasagot, Mare. Mare.
Oh.
Mare, soli-soli ko lang sana tong bawang na hiniram ko kahapon dahil nagluto ako ng lugaw, hiniram ko kahapon. Soli ko lang.
Lagay mo na lang dyan sa kusina.
Ganun ba, Mare? Nasaan ba si pare, Mare?
Ha?
Si pare, nasan?
Ala, umalis eh. Pumasok sa trabaho.
Ay, ganun ba, Mare? Eh, napagkaaga kong gumising para lamang bumili nitong bawang na ito, Mare.
Hindi totoo yan.
Eh, katunayan, inaantok-antok pa ako, Mare.
Bola lang yan.
Mare, pwede ba akong mahiga dyan sa tabi mo, Mare?
Ikaw bahala.
Matutulog lang muna ako saglit, iidlip. Mare, eh, yung bawang na hiniram ko, ipapatong ko lang muna dito, Mare, ah. Ito. Ginawa akong dalawang puso para may tubo. Isang puso lang kasi hiniram ko kahapon, eh. Eh, wala kasing bawang kahapon. Habang gumagawa ko ng lugaw, nahiram ako kay pare. Ayan. Higa muna ako, pare, ah. Pwede bang makilasog, Mare?
Nice.
Napagkaaga ko, Mare, gumising para lamang mabili yung bawang na yan, Mare. Ayan, unan, Mare. Mare, amoy Efficascent kaya tama. Eh, siguro nagpalagay ka ng Efficascent kay pare kagabi, ano?
Oo, masakit katawan ko eh.
Ganun ba? Ganun talaga tayo pag tumatanda na, Mare, no? Eh, anong oras ba uwi ni pare, Mare?
Ah, hindi ko alam. Baka gabi na yun.
Wow!
Mamaya pa pala uwi ni pare, Mare. Siguro mga ilang oras na ako, Mare, dito. Uwi na rin ako para pagdating ni pare, wala na ako dito, Mare, no? Papahinga lang ako saglit, Mare. Tutulog, ano? Pwede bang makitulog tabi mo, Mare?
Ikaw bahala. Sige.
Mare, nangangalay yata yung braso ko, Mare. Pwede ba akong dumantay, Mare, sa'yo?
What?
Nangangalay, Mare.
Oo.
Pare, eh, sa sobrang pagkaapuraw ko, Mare, kaninang umaga, pagbili ng bawang na yan, nadapa ako, sumasakit yung tuhod ko, Mare.
Di totoo yan.
Pwede bang isandal sa'yo, Mare?
Bola lang yan.
Sige.
Mare, ang lamig pala sa kwarto niyo, Mare. Ang lamig. Pwede bang paakap, Mare? Mare, sana pahiramin mo uli ako ng bawang na hiniram ko kahapon, ano?
Mm.
Tulog muna tayo, Mare, ha?
Sige, pare. Ang ingay mo. Matulog na tayo.
O, sige, Mare. Tulog muna tayo. Wow! Asan ba yung kumot niyo, Mare? Ang lamig. Magkumot muna tayo, Mare. Ang lamig. Nilalamig ako, Mare. Ah, Mare, tulog, tulog na tayo, Mare, ha?
Nice.
Mm.
Ay!